Ngayong araw na to, panibagong video na naman. Itatry natin parondahin itong mga ibon natin ng tatlong beses. Medyo na late nga tayong magising dito at kung napapansin nyo nga, madumi pa yung loft natin. Agad ko nung kinuha itong si Pag-asa. Dahil kung naalala nyo sa nakaraan video, hindi to rumoronda kaya ipo-force fly natin to. At sa paglabas ng mga kasama niya, ihagis natin tong si Pag-asa para sumabay naman siya. At iyon na nga, nakasabay ng ibon natin. So mamaya-maya na lang ako maglilinis. Pero dapat talaga mga koys, maaga tayong nagising. Yun nga lang, medyo kinapos tayo ng konti dahil pagod din tayo sa trabaho. Kaya ito na nga yung mga ibon natin. Kung napapansin nyo, ganadong ganado sila. Yun oh, alagang breeder mix yan. At dahil nga na-late tayong magising, kung napapansin nyo, talagang sikat na sikat na si Haring Araw. So ang ganda naman tignan mga koys. Parang sinadya na malate tayong magising para makita natin yung ganito kagandang view habang nagroronda itong mga ibon natin. At dahil nga mabilis na bumaba yung mga ibon natin, ito na naman sila. So papapasukin ko muna, then parorondahin natin ulit. Dito nga agad na natin kinuha si Pag-asa and then papasok na tayo para paliparin itong mga kasama niya. At ayun na nga, nakalabas na nga sila. So ito na yung pangalawang ronda nila. At syempre hindi natin nuhuli si Pag-asa. Yan oh, hinagis ko na nga. So pagka ganitong umaga talaga, napakasarap magparonda. Lalo na pag umaabot sila ng 1 hour hanggang 2 hours sa taas. O mas masarap pagka 3 hours yung inabot nila. Masarap yun kasi ngawit na yung leg mo sa kakatingala. At eto na nga yung huling ronda nila. Sana umabot sila at hindi hingalin. Pero mukhang hindi naaabot si White P. Kaya agad ko nang hinanap yung isang ibon natin. Yan, kinuha ko na si Pag-asa para maisabay at hindi talaga siya tumambay sa bubungan ng loft natin. At ayun na nga, successful yung pagpaparonda natin ng tatlong beses. So ito na, hanggang dito na lang mga koys. Abangan yung susunod na video natin. Ingat!